Hello guys! Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Yan. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa September 10, 2023 para sa ating air signs, Gemini, Libra, and Aquarius. Oops. We have the Emperor reverse. So, ang dami ditong ano, no, nakakaramdam ngayon ng panghihina. Maraming failure kayong nararanasan ngayon. No? Yan pa natin. O, kaya masyado ba kayo napagod ngayong araw na to? No? Masyado kayong napagod. Ayan. Ayan, ang daming mukhang ang dami niyong ginawa or gagawin ngayong araw na to. Ang daming trabaho siguro. Dahil weekends ngayon, ano? Siguro it's time for your, yan, family. Yan. Pagluluto, paglalaba. Ayan. Tingnan natin, Ten of Cups. Oops. Ayan, Page of Cups. So, meron din dito, no, some of you, ayan, priority nyo ngayon ang inyong pamilya dahil Sunday ngayon for September 10, ano. Masyado kayong pagod, pero okay lang yan dahil masaya naman ang inyong pamilya, no. Kasi meron pa rin ditong Page of Cups, no, nananaig pa rin ang pagmamahalan kahit na anong pagod ninyo, no. Check na natin, guys. So, ayan, meron tayo ditong Page of Swords. Take your time to think before you act. So, <laughs> dito, no, sa Page of Swords, ayan. Ayan, medyo maingay yung ating kapitbahay. Yung iba dito, ano, maglalabas, no? Kakain sa labas. It's time to, natin. Ayan. So, pero yung iba sa inyo, ano, may mga tension na nararamdaman dito sa pamilya. So, may mga pag-aaway pa rin, ano, may mga hindi pagkakaintindihan. Pero yung iba sa inyo ay kahit na anong gulo ng pamilya, ayan, nananaig pa rin yung inyong pamilya, ang inyong generosity, ano, pagbibigayan, pagmamahalan.
Ayan, kasi yung iba sa inyo, eh, kaya nagkakaroon ng tension dito is because masyadong sensitive yung iba sa inyo, no? Ngayong araw na to, siguro dahil pagod kayo na pinapakita ng The Emperor. Tignan natin. Air signs. Oops. So, ayan, meron tayo ditong The Chariot. Yung iba sa inyo, ayan, masyadong negative, masyadong dinaramdam ang mga pagkatalo, no? Hindi makafocus sa anumang trabahong ginagawa. Maraming inaantay. Ano? Oops. Tignan natin. Meron tayong Page of Pentacles. Ano, yung iba naman sa inyo, ano, focus na focus sa kanilang goal sa buhay, ano. To create some ideas, may mga parating na opportunity para sa kanila, no? Para sa kanilang pangarap, ayan. Oops. Ayan, may pinagdidesisyonan kayo kasi may parating na opportunity sa inyo na kailangan nyong magdesisyon, no? Kailangan nyong magdesisyon, guys, ng mabuti. Oops. So, tignan natin. Ayan. Kailangan nyo daw sa pagdidesisyon nyo ng strength, guys. Ayan, confidence. And pero mag-iingat pa rin kayo dahil may mga injustice dito and false accusation dito sa ating card. Ayan, mag-iingat kayo sa opportunity na darating sa inyo. Ano? So, tignan pa natin sa inyong cards kung anong kailangan nyong gawin ngayong araw na to, no? <clears throat> Air signs. So, kailangan nyo ng sound healing. Iba sa inyo, no? Habang naglilinis, kailangan nyo magpatugtog, ano? Para hindi kayo masyado nai-stress o masyado kayong tutok na tutok sa trabaho, no? Nakasimangot, kailangan nyo ngumiti, magsayaw habang nagtatrabaho kayo sa bahay, no? Para habang nagtatrabaho kayo, nalilibang din ang inyong utak. Hindi yung nagtatrabaho kayo pero kung ano-ano pa rin yung pumapasok sa inyong isipan. Yan, flow like water.
Oops. So, kailangan mo rin magbakasyon ngayong araw na to. Baka masyado na kayong nai-stress, ano? Sa inyong buhay, yung iba sa inyo dyan, no? Kabagot na bagot na sa bahay dahil lagi na lang nasa bahay, ano? Natin. And yung iba naman sa inyo, kailangan ng me time, ano? Kailangan siguro may dito sa pinagdidesisyonan yung opportunity, kailangan nyong mag-isip ng mabuti para hindi kayo maloko, no? Para hindi maling landas yung inyong mapuntahan. So, tignan pa natin. Natin, ano? Your signs. So, you need, <laughs> oh, bakit may nudity dito? <laughs> Exceptionality. So, iwas-iwas muna tayo sa pagbabangayan, no? It's Sunday, kailangan pumunta kayo sa simbahan. I-offer nyo ang sarili nyo sa Panginoon kung ano man yung problemang nararanasan nyo, guys. Ayan. Simba din kayo, no? Simba-simba din tayo pag may time. Roots. And meron tayo ditong mountain. <laughs> Ayan, plan a vacation. Baka may iba sa inyo, no? Aakyat ng bundok, no? Para makapag-alone time, ano? Kasi may mga iniisip kayong problema dito, eh, no? Kung ano man yung problemang dinadala nyo or mga opportunity na kailangan nyong pagdesisyonan, no? So, tignan pa natin dito sa isang card. Magnilay-nilay tayo, guys, ano? Ngayong Sunday, wag din puro trabaho na lang. Kailangan mag-ano naman tayo, magtira tayo ng para sa sarili natin, no? Huwag masyado nating pagutin yung ating sarili. Baka yung iba sa inyo ay talagang nagpapakapagod sa trabaho. Ayan, no? Lumabas ang ating self-sabotage. Masyado mo pinapagod ang iyong sarili. Or huwag ka masyadong mag-self-pity, ano? Kasi nagkakaroon ng bangayan. Masyado kang stress sa buhay. Ayan, have courage to decide kung ano man tong darating na opportunity sa inyo, no? Ngayong araw na to, no? So, we have pride. Masyado bang ma-pride yung iba sa inyo, no? Masyadong ma-pride. Huwag kayo masyado, guys, ma-pride, ano? Dahil, o kaya ito, guys, is minsan may kailangan may Mapag ano, kumbaba sa inyo, no, para maiwasan ang bangayan sa bahay, ano. And possibly <laughs> itong darating na opportunity sa inyo is inyong soulmate. Ayan, mamili kayong mabuti guys, no. <laughs> Mukhang maraming darating na manliligaw sa inyo ngayong araw na to. Marami kayong makikilala na kailangan nyong pag-isipan kung sino ba talaga yung totoong nagmamahal sa'yo, ano. So, yun lang guys. Thank you for watching. See you on my next video.